Grabe, parang kailan lang pangarap ko magkaroon ng unit sa isang condominium. Kaya ngayong araw nga mga guys, hayaan nyo akong ipakita ko sa inyo yung nabili nating condo. Bago pa nga lang to. At di ko expect na ganito siya kaganda. Kaya baka dito na ako manirahan. Aga pala ako nagising ngayon mga guys. Tingnan nyo naman yung oras, mag alas kwatro pa lang ng madaling araw. Dapat natutulog pa ako ng gantong oras. Nagising pala ako ng gantong oras mga guys, kasi yung mga kaibigan ko nasa labas ng bahay. Nag-aaya nga silang lumabas ng Pampanga. Kaya sabi ko sa kanila, doon na lang kami sa condo. Ayoko pa nga sanang i-reveal sa inyo yan mga guys, lalo na may mga kulang pang gamit. Pero ngayong araw nga, ipapakita ko na sa inyo yung condo. At isasama ko na din itong mga kaibigan ko. Medyo maaga din pala kami nagising ngayon, kasi medyo malayo din yung lugar. Kaya mahaba-haba yung biyahe natin bago tayo makarating doon. Bago nga kami umalis mga guys, pinapasok ko na nga muna yung dalawa sa loob para dito na maghintay. Di lang din pala kami pupunta doon. Sinabihan ko din pala si Boss Nyor at Ate Vivian na samahan kami. Nakita ko nga sila mga guys, nakabihis na. Mukhang kanina pa yata sila nakahanda. Excited nga ako ngayong araw kasi yung pupuntahan natin yun yung katas ng pagbablog. Nagdala na nga din pala ng maleta si ate para yung mga ibang gamit iwan na din sa condo. At itong bahay nga namin mga guys, baka ipaparenta ko na bukas. Chot! Baka sasakalin pa ako ni mama kapag pinarenta ko to. Ito pala yung itsura ng tindahan namin sa labas. Kaya kapag napadaan ka dito, mapapastop ka talaga kasi pulang-pula. Sobrang tahimik nga ngayon sa labas kasi sobrang aga pa. Tinry ko ngayon nagtitrending na point five challenge. Kaso nga lang parang di ko bagay kaya tinigilan ko na. Ang dami na nga nakasabit na banderitas dito sa amin. Ang ibig sabihin nga malapit na yung fiesta. Kaya kung makikifesta ka sa amin, gusto ko lang din sabihin na wala kaming handa. Pero handa naman akong mahalin ka. Chot! Tignan nyo naman tong ate ko. Ilang araw na nga yata siyang hindi natutulog. Kasi na-addict nakakapanood ng K-drama. Sabi ko nga sa kanya, mukha na siyang anyong nga sa'yo. Inabot na din pala kami ng umaga sa biyahe. Pero bago nga kami dumiretso dun sa condo, naghanap na nga muna kami kung saan kami pwede makapag-almusal. Bakit kaya ganun no mga guys? Kapag nagkita kayo ng magkakaibigan, sa mga chat nyo, sobrang daming kwento. At kapag naman nagkita na kayo sa personal, puro na lang talaga cellphone yung ginagawa. Kaya itag mo na yung mga tropa mong ganyan. Makalipas nga ng ilang minutong paghihintay, nakapasok na din kami sa loob at nakapag-order na din ng pagkain. Malapit na din kami sa lugar na pupuntahan namin. Pero kumain na muna kami kasi di na kaya ng bulate namin mga guys. Ilang oras din kasi kami bumabiyahe. Kaya bago ko nga ipakita sa inyo yun, kumain na nga muna ako para may lakas ako mang vlog mamaya. Dito lang pala ako sa Bay Subic nakahanap ng condo. Kasi maraming magagandang tanawin dito. Lalo na yung mga beach. Sobrang ganda mga guys. At kapag may trabaho nga malapit dito sa Subic, baka dito na muna ako manunuloy. Dito pala yung room ko mga guys. Sa may second floor sa Villa one. Bago pa nga tong hotel. Kaya sobrang nagustuhan ko din talaga. Tignan nyo naman yung kisame mga guys. Parang may sariling swimming pool sa taas. Chot! Sobrang ganda nga dito. Mukhang hindi na muna ako uuwi na Pampanga. Ito na pala yung pinaghirapan natin mga guys. Ito talaga yung masasabi kong katas ng pagva-vlog. Pagpasok mo pala sa loob, ito na yung bubungad sa inyo. Pero kada bisita nga na papapuntahin ko dito mga guys, may mga kanya-kanya na rin silang tsinelas. Nagpalagay talaga ako ng tsinelas dito para hindi mahirap maglinis. Sobrang hirap din talaga maglinis kasi mga guys kapag nakasapatos yung mga bisita.
Heto pala yung unang kwarto.
To.
Pagpasok nga namin, nag-swimming na kami kagad sa kama. Pero pito naman yung kwarto dito, kahit tag isa-isa na lang din kami mamaya. Gusto ko pala talaga mga guys yung high ceiling.
Mas maya.
O yung mas mataas yung kisame. Mas na-appreciate ko kasi yung bahay kapag medyo mataas yung ceiling.
Mas
Dito nga sa sala, nagpalagay na din ako ng T V para kapag may bisita nga dito na sila tatambay. At dito naman sa kabila, dito nakapwesto yung kusina.
ay. Dito. Na.
Gusto ko sanang ref yung kinakatok. Kaso nga lang wala pa tayong budget mga guys. Na muna yung kinayanan ni Chawot.
Kaya yan guys.
Pero meron din naman chiller dito para kapag may gusto ngang uminom, dito na nga lang din sila kukuha.
To.
Pero kada kukuha nga dito mga guys may bayad.
Pero.
Kaya ililista ko na lang din.
Kaya.
Chawot! Pumunta naman pala tayo dito sa second floor. Kapag nasa taas ka nga, ito yung view na makikita mo.
At kapag et
Sobrang lawak nga niya. Kaya kahit magtatumbling kami dito, hindi kami magkakabungguan.
kaya
Sobrang haba ka na nilakbay namin. Kaya pagkatapos ko nga mag-vlog dito mga guys, matutulog na ako.
kaya
Pero bago nga ako matulog mga guys, gusto ko lang din sabihin sa inyo na hindi sa akin to.
pero gusto
Pumunta lang din pala kami dito para makapagpahinga. Baka akalain nyo mayaman na si Chawot.
nga maya
Mayaman lang din talaga ako sa pagmamahal. Chawot! Pero sana dumating din yung araw na magkaroon tayo ng ganito.
pero mas
Pero sa ngayon mga guys, mangangarap muna tayong gising. Pero i-comment nyo muna dyan sa baba, congratulations!
kasi nag
Yung iba sa inyo. Babasa muna talaga ng comment bago manood. Kaya samahan nyo na din akong i-prank yung mga bago manunood mga guys. Ayun lang.
Bye-bye!